So, what's going on guys? It's Gelo Gelo here. Ngayon, kagigising ko lang. Medyo bangag pa ako. Ah, so yun guys, alas dos na ng tanghali. Kagigising ko lang. Ah! Ang dali lang, mag-ayos-ayos lang ako. Nakakahiya naman kasi sa inyo eh. Hmm? Amoy bagong gising. Ah, so yun guys, tapos na akong maghilamos tsaka mag ayos-ayos kahit hindi naman mukhang maayos.
Wow!
Ah, ngayong araw papakita ko sa inyo yung ginagawa ko simula nung nag-quarantine. Ah, simula kasi nung nag-quarantine, lagi akong nagigising ng mga twelve, ganun. Tanghali na, di ko na nadadatna ng umaga. Di ko na nga alam yung araw kung Lunes ba, Martes, Miyerkules. Basta importante, nabubuhay ako.
I am the one, the way your son don't need.
Ngayon, patagal ng patagal ang araw, pakapal ng pakapal ang buhok ko. Putek, mukha na tayong preso niyan sa sa buhok na to eh. Tignan nyo. O patakla. O patakla. O patakla ng Pinas.
Här i väntan, spela lite Dota och pusha på smek.
Simulan na natin. Uh, papakita ko yung mga ginagawa ko sa loob ng quarantine. Ilang araw din to, ulit-ulit kong ginagawa. Uh, siyempre, nagigising na ako ng twelve. Tas, unang gagawin, yun nga, mag, maghilamos. Tas, susunod, kakain. Uh, so yun guys, tara, kuha tayong pagkain. Kain tayo.
Ayun na, nakukuha na tayo ng pagkain. Medyo nahiya akong mag-video sa labas kasi hindi pa sanay yung mga tao dito na nakikita nilang nagbibideo ako. Ah, nawiwirdohan sila. Kahit naman ako, di ako sanay eh. Ang brunch ko pala ay ano lang, oatmeal lang. Kasi simula nung April one, start ko nang mag-diet.
Seriously, what the fuck are you doing?
Tsaka mag, mag-workout. So bale, ginagawa ko pag kagising ko ng twelve, ang kakainin ko lang oatmeal. Tapos pag dumating na yung gabi, syempre, tapos na mag-workout no, nakakainin ko lang itlog, dalawang itlog. Kung minsan tatlo. Ayun, konti na lang. Kaya ko to, kaya ko to. Mm, so yun. Speaking of workout, ah, tsaka diet, pang thirty days ko na ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga ginagawa ko. Hindi ko alam kung effective ba, kung pumayat ba ako, o whatsoever na nangyari sa buhay ko. Ah, everyday yun, ah, walang pahingi-pahinga. Wala, trip ko lang na everyday kasi wala naman rin ginagawa. So bakit hindi ko pagkabalaan yung ganun? Tsaka hindi ako makapag-vlog kasi nahiya ako, tsaka wala akong may content, nasa bahay lang ako. Ah, siguro ngayon kung susubukan ko, magbablog ako palagi. Magko-content tayo ng kahit ano, kakain tayo ng alcohol, ganun, kain ba tayo ng sabon, inom ba tayo ng, magmukbang ba tayo ng alak, ganun. Ganun lang yung mga content. Ayun pala, ah, may mga nagpapa-shoutout sa akin simula nung una ko, yung una ko palang vlog, may mga nag-comment doon, shoutout ko lang daw sila sa next vlog ko. So, <laughs> ilang araw na, ilang months na pala yung lumipas, di pa ako nakapag-vlog. Ito pa lang. Ngayon pa lang natin sila uh, masya-shoutout. Ah, so yun, mag-shoutout na tayo.
Ah, shoutout kay Christian Kasugbo. Shoutout kay Shoutout kay Lynn Vlogs. Shoutout kay Jesha May Baron. Shoutout kay Cedric Urbino. Shoutout Shoutout kay Ibian de la Cueva. Yun lang. Kaya kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment below. Sa shoutout natin kayo sa next vlog ko. Ang oras natin ngayon ay three thirty na ng tanghali. Wala pa rin ako, di pa rin ako lumalabas ng aking kwarto. Ang mamaya mga five, start ko na yung workout ko. Kaya kailangan ganado kasi thirty days na. Di ko sukat akalaing mag, uh, di ko pa pala natatapos, pero di ko akalaing makakaya ko ng thirty days ng workout tsaka diet. So update na guys, uh, five na. Magsisimula na tayong mag-workout. So una kong gagawin muna is iinom ng kape para ganahan. Ayos. Ayos. Kape muna tayo bago tayo magdaldalan dyan. Pait. Kapait. Medyo ginaganan na ako dahil naubos ko na yung kape. Parang ang lakas ng tama. Sing lakas ng tama ako sa'yo.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!
Pabili nga po. Yung kapeng matapang. Yung kapeng matapang. Yung kaya kang paglaban. <laughs> Since tapos na tayong mag-warm up, start na natin yung workout natin. Hi!
So yun mga kaloge, naka dalawang set na tayo. Dalawang set pa niyan para matapos itong workout na to. Ah, nakakapagod talaga. Konting tiyaga, tsaka push lang ng push kahit nahihirapan na. So yun, muli tayo nagbabalik. Tapos na ang ating workout. Natapos natin ang one month. Sa ngayon, makikita nyo, medyo mabango na tayo. Kanina, mukha tayong sabog. Ah, di ko na na-video yung, yung pang fourth set kasi sobrang pagod na, tsaka lowbat na rin itong pinambibidyo ko. Ah, ngayon yung last meal ko pala.
Yung dinner ko ay itlog. Di pa ako nakakapaglaga. Lagang itlog, nilagang itlog. Lagi na lang ganun. Kulang na lang, lilipad na akong putek. Puro itlog nga mo. Tas paminsan sinasabayan ko rin ng mga prutas. Gaya ng saging tsaka mangga. So yun guys, maglalaga muna tayo ng itlog para sa ating kakainin. Maglalaga tayo ng itlog. Sa inyo. Yan. Dalawang itlog guys. Ayoko ng tatlo kasi nakaasawa na yung itlog. So yun guys, luto na yung itlog ko. Yung itlog na niluto ko. Ah, so yun guys, kung gusto nyo yung itlog ko, just comment down below. Sa palagay ko hindi sapat yung itlog lang kaya kailangan maggatas tayo. Kasi sobrang pagod kanina eh. So yun, magmumukbang tayo ngayon ng itlog na walang katapusang itlog. Kain. Kakasawa. Isa pa. Lansa. Shot tayo. Uh, so yun guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na vlog. Uh, kung gusto nyong mas- ma-shout out, just comment down below and don't forget to like, comment, subscribe, and share this video. Uh, kung magustuhan nyo man naman. Kung magustuhan nyo lang naman, uh, wala naman akong magagawa kung <laughs> basta yun lang. Paalam, lagi yung tatandaan. Good vibes lang. Pa!